Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, magkakakwentuhan nga itong sina Cheska at itong si Lucy kung ano nga ba yung way of communication nga nito ni Cheska sa kanyang lola, dito nga kay Mamita. Kung kaya nang sinabi nga ito ni Cheska, ay agad na ito nagagawin ni Lucy at doon nga sa letterboard ay maisusulat nga nito ni Mamita ang salitang Berta, kung saan ay mapapaisip itong si Lucy kung sino nga ba ang Bertang ito. Samantala makakarating na nga dito sa restaurant itong si Farah at natandaan nga niya kung saan ba talaga niya unang nakita sina Lucy at itong si Darius na magkasama. Subalit ang problema nga niya ngayon ay kung ano ang kanyang o-orderin na dapat ay hindi maghinala si Darius na hindi niya alam kung ano talaga ang ino-order nga nito ni Lucy. Kung kaya't ngayon ay medyo nagkakaproblema si Farah kung ano nga ba ang dapat niyang orderin para hindi talaga makahalata itong si Darius. So marami pa tayong mga dapat tunghayan dahil unti-unti na nga na lumalabas ang katotohanan dito nga lang sa Stolen Life.